Good morning mga kapatid. At uh, andito yung kapatid natin si Ka Crespo. Binilihan natin siya ng ganito nung kung natatandaan nyo, eh, hindi niya naman ginagamit. Tapos ngayon, pumunta siya rito para magpa-demo ulit para ano. Ayan. Ah, ano sa pakiramdam mo? Okay. Mamimili ka lang dyan, may mga pattern yan, may mga may mga klase ng massage. Ayan, iano mo lang oh, kung gusto mo yan, menu lang pipiliin mo, menu. Ayan, lilipat ng kusa yan kung ano. Ayan, oh, nandito na siya. Oh. Gumagalaw kung anong gusto mo. Itong isang to, yung may karayom, acupuncture tawag yan. Ito yung pahid-pahid, anong tawag dito? Hindi ko na alam eh, parang mekos-mekos. Ano? Mekos-mekos mo. Ayan. Pero tingnan mo naman oh. Siguro kung ginamit mo to, from the start na binigay namin, magaling ka na. Tingnan mo, oh. Tingnan niyo, ito, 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 ito. Gumagalaw siya eh, oh.
Oo nga.
Tingnan niyo mga kapatid, oh. Totoo, ito na lang problema niya eh. Itong arm niya na to eh. Pero binilan nga natin para makarecover na nga siya, makakabalik na siya sa paghanap buhay sa ano. Eh, hindi naman nila alam gamitin, kaya pumunta ulit siya rito. Sa bagay, kadikit barangay lang naman natin siya. So ngayon, alam mo na kapatid, gamitin mo. Ito makakatulong sa ito. Hindi namin inano to yung binili para hindi mo magamit. Binili natin to para makatulong kami, no? Ngayon, in-stock mo, oh. Kaya pala ang tagal ng proseso, nagtataka kami. Marami na kami binigyan nito, yung iba nakalakad na, nakaano na. Ha? Kaya tuloy-tuloy mo lang. Okay na, alam mo na paggamit. Kaya mo na mag-isa yan, ha? Hindi kasi kita mapunta ng oras-oras o ano, kaya... Pero tama yan, nagtanong ka. O, so, gagamitin mo na. O, ito ang ano niya, may charger yan. Pag nalobat, ito. Andito rin yung ano niyan, yung jack niyan. Ayan. Ito yung jack niyan, isasalpak mo na lang to sa charger. Okay. O, patayin ko na. Gamitin mo na. Pero pwede mo laksan yan. Tingnan mo kung pag malakas ha. O, ayan o. Ito po hindi gumagalaw, pero pag nilaksan natin na talagang binubuhay eh, oh. Pero alalay lang ha. Dun lang sa kaya ng katawan mo, ng braso mo. Pagka alam mong nasasaktan ka, eh, baba, pababa mo yung ano. Yung, ito lang yan, oh, positive, negative. Negative, ibig sabihin, magbabawas ka ng lakas ng kuryente.
Kuryente ng kuryente.
Eh, pag positive, ayan oh.
Dagdag.
O, dagdag yan. O, kita mo yan. Pero sa akin, mas okay yung ganyan. Unti-unti niyang iniila ulit yung ugat niyan eh. Binubuhay eh. Ha? Okay na. So, ayan mga kapatid, si Kakras ko. Ah, sana, gumaling na siya. Ito, ito na lang ang ano niya. Oh.
Pero pag, pag in-implement mo yan, dito pala lagyan mo.
Oo.
Oo. Unti-unti yan. Kunyari, fifteen minutes dito. Lipat mo naman dito, fifteen minutes. Siguro, umaga, pagkagising mo. Tapos, tanghali. O gabi. Tapos, huwag ka lang magtutok ng electric fan.
Tsaka baka maghugas ka kaagad.
Ha? Huwag ka rin maghuhugas ng kamay kaagad. Mag-relax ka lang. At saka bago ka mag-apply, nakaligo ka na.
Oh, yun maganda.
Ha? Ayan, tumutulo pawis mo. Medyo malayo kasi nilakad yan. <laughs> Tumutulo yung pawis. So, okay na, patayin na natin, ha? So, ayan mga kapatid, at bantayan natin kung paano gagaling ang Ka-Crespo.